Juan, ika-19 na kabanata.
Kaya't ipinakuha ni Pilato si Jesus at ipinahagupit. Ang mga kawal ay kumuha ng sangang matinik, ginawang korona at ipinutong kay Jesus. Siya ay sinuotan nila ng balabal na kulay ube at bawat isa'y lumalapit sa kanya at patuyang bumabati.
<laughs> Mabuhay ang hari ng mga Hudyo!
<laughs> At kanilang pinagsasasampal si Jesus. Lumabas uli si Pilato at sinabi sa mga tao,
Ihaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makitang kasalanan sa kanya.
At inilabas nga si Jesus na may koronang tinik at balabal na kulay ube. Sinabi sa kanila ni Pilato,
Heto! Pagmasdan niyo siya!
Pagkakita sa kanya ng mga punong pari ng mga Hudyo at ng mga bantay, sila'y nagsigawan,
Ipako siya sa krus! Ipako sa krus!
Sinabi ni Pilato,
Kunin niyo siya at kayo ang magpako sa kanya. Wala akong makitang kasalanan sa kanya.
Sumagot ang mga Hudyo,
Ayon sa aming kautusay, nararapat siyang mamatay sapagkat siya'y nagpapanggap na anak ng Diyos.
Lalong natakot si Pilato nang marinig niya ang sinabi nila. Muli siyang pumasok sa palasyo at tinanong si Jesus,
Taga saan ka ba?
Subalit, hindi tumugon si Jesus.
Ayaw mo bang makipag-usap sa akin?
Tanong ni Pilato.
Hindi mo ba alam na may kapangyarihan akong palayain ka o ipapako sa krus?
Sumagot si Jesus,
Magagawa mo lamang yan, sapagkat ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang kapangyarihang yan, kaya't mas mabigat ang kasalanan ng nagdala sa akin dito sa iyo.
Nang marinig ito ni Pilato, lalo pa niyang hinangad na palayain si Jesus. Ngunit nagsigawan ang mga tao,
Kapag pinalaya mo ang taong yan, hindi ka kaibigan ng emperador. Ang sino mang nagpapanggap na hari ay kalaban ng emperador.
Pagkarinig ni Pilato sa mga salitang ito, inilabas niya si Jesus at siya'y umupo sa hukuman, sa dakong tinatawag na ang Plataporma, Gabata sa wikang Hebreo.
Araw noon ng paghahanda sa Paskwa at mag-aalas 12 na ng tanghali. Sinabi ni Pilato sa mga Hudyo,
Narito ang inyong hari!
Sumigaw sila.
Patayin siya! Patayin! Ipako sa krus! Ipapako ko ba sa krus ang inyong hari?
Tanong naman ni Pilato. Sumagot ang mga punong pari ng mga Hudyo,
Wala kaming hari, kundi ang emperador.
Kaya't si Jesus ay ibinigay sa kanila ni Pilato upang ipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus. Inilabas siyang pasan ang kanyang krus papunta sa lugar na kung tawagi Dako ng Bungo, Golgota sa wikang Hebreo. Pagdating doon, siya'y ipinako sa krus kasama ng dalawa pa, isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Isinulat ni Pilato ang ganitong mga salita at ipinalagay sa krus: Si Jesus na taga Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Nasusulat ito sa mga wikang Hebreo, Latin at Griego. Marami sa mga Hudyo ang nakabasa nito sapagkat malapit lamang sa lungsod ang dakong pinagpakuan kay Jesus. Kaya't sinabi ng mga punong pari ng mga Hudyo kay Pilato,
Hindi sana niyo isinulat ang hari ng mga Hudyo, kundi sinabi ng taong ito, "Ako ang hari ng mga Hudyo."
Sumagot si Pilato,
Ang naisulat ko'y naisulat ko na.
Nang maipako na ng mga kawal si Jesus, kinuha nila ang kaniyang kasuotan at pinaghati-hatian nilang apat. Kinuha rin nila ang kaniyang tunika. Ito'y walang tahi at hinabi ng buo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Kaya't nag-usap-usap ang mga kawal.
Huwag natin punitin ito. Daanin na lamang natin sa palabunutan para malaman kung kanino ito mapupunta.
Nangyari ito upang matupad ang isinasaad ng kasulatan.
Pinaghati-hatian nila ang aking kasuotan at nagpalabunutan sila kung kanino mapupunta ang aking tunika.
Ganoon nga ang ginawa ng mga kawal. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kaniyang ina at ang kapatid nitong babae at si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kaniyang ina at ang minamahal niyang alagad na nasa tabi nito ay sinabi niya,
Ginang, nariyan ang iyong anak.
At sinabi niya sa alagad,
Nariyan ang iyong ina.
Mula noon, sa bahay na ng alagad na ito tumira ang ina ni Jesus.
Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. Kaya't upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya,
Nauuhaw ako.
May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Inilubog nila rito ang isang espongha. Ikinabit iyon sa isang tangkay ng isopo at idiniit sa kaniyang bibig. Nang masipsip na ni Jesus ang alak, sinabi niya,
Naganap na!
Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kaniyang hininga. Nooy araw ng paghahanda, at ayaw ng mga Hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay hanggang sa araw ng pamamahinga, dahil natatangi ang araw na iyon ng pamamahinga. Kaya't hiniling nila kay Pilato na ipabali ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin ang mga bangkay. Pumunta nga roon ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kaniyang mga binti. Subalit sinaksak ng isang kawal ang tagiliran ni Jesus sa pamamagitan ng sibat at may biglang dumaloy na dugo at tubig. Ang nakakita nito ang nagpahayag upang kayo'y maniwala. Totoo ang kaniyang pahayag at alam niyang katotohanan ang sinasabi niya. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinasabi sa kasulatan.
Walang mababali isa man sa kanyang mga buto.
At may bahagi pa rin ng kasulatan na nagsasabi,
Pagmamasdan nila ang kanilang sinaksak ng sibat.
Pagkatapos nito, si Joseng taga-Arimatea ay nagsadya kay Pilato upang humingi ng pahintulot na makuha ang bangkay ni Jesus. Si Jose ay isang alagad ni Jesus, ngunit palihim nga lamang dahil sa takot niya sa mga Hudyo. Pinahintulutan siya ni Pilato, kaya't kinuha niya ang bangkay ni Jesus. Kasama niya si Nicodemo, ang taong nagsadya kay Jesus isang gabi. May dala siyang pabango, mga 100 libra ng pinaghalong mira at aloe. Kinuha nila ang bangkay ni Jesus at nilagyan ng pabango habang binabalot sa telang lino ayon sa kaugalian ng mga Hudyo. Malapit sa pinagpakuan kay Jesus ay may isang halamanan at dito'y may isang bagong libingang hindi pa napapaglibingan. Yamang noon ay bisperas ng araw ng pamamahinga at dahil sa malapit naman ang libingang ito, doon nila inilibing si Jesus.